Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ngayon, ito, mayroon ng 2 buwan.
Kailan pa yung nararamdaman mo?
Pero ito magtatatlong taon na to.
Tatatlong taon na. Ah, biglang malaki na.
Oo, tigas na, oh.
Pag ginanyan ko, masakit, hindi.
Hindi naman.
Parang may laman.
Para may laman. Oo, laman, oo, ganun, oo.
Nagkaroon ng laman na dagdagan.
Parang hirap na rin akong huminga.
Okay. Ano sabi sa doktor?
Ay, nung tapatin na kita, pinabayop ito, walang nakita.
Walang nakita.
Po, magano po kayo?
Wala silang nakita.
Mag-test po kayo.
Wala silang nakita.
Opo, tapos?
Oo. Ngayon, ito, nung pina-check up ko naman ito, nararamdaman ko na rin na parang lagi akong sunod. Nahirapan akong, parang bingi-bingi ako na mayroon nakalutang na hindi ko maintindihan sa loob. Pero pina-check up ko na ito, mga specialist na doktor pa na, ano nga. Wala silang makita.
So may tanong ako, galing ka na sa kapwa ko manggagamot?
Oo.
Like, wala pa.
Ay, wala pa, hindi pa. Wala pa naman.
Tawas, mga ganyan.
Wala pa, wala pa naman. Kaya nga nung makita kita doon, sabi ko sa kapatid ko, ay, ito na siguro yung sa dakilang ama na sinusubaybay natin, sinusubaybay natin, ano tayo, o mag-ano tayo sa kanya, kako na manalangin tayo na talagang gagaling tayo, kapatid.
Opo. Opo.
Sabi ko.
Amen, amen. Kasi ang totoo niyan na tama yung sinabi mo, no?
Oo.
Isa lang din akong tao na ordinary.
Oo.
Ang pinagkaiba nga lang natin, binigyan akong kakayahan.
Oo.
Pero hindi porket may kakayahan na kaya ko na yung magpapagaling sa'yo.
Oo.
Mali po yun.
Oo. Oo.
Andyan ang Diyos at ating magdakila.
Oo.
Ilang taon ito?
Ngunit ako'y sugo na, isa lang, pakisindi na lang po kahit saan.
Oo.
Ngunit ako'y sugo ng Diyos, gagawin kong lahat at sasabihin ko sa ating Panginoon at ating Amang Dakila na tuluyan ng lumiit yan na.
Oo. Oo. Opo.
Sige po, ganito gawin natin, simulan na tayo.
Mananalangin muna po ako. Manalangin muna ako sa ano. Oo.
Sige po, manalangin muna kayo bago tayo magsimula.
Oo. Napakilala ko pala sa iyong kapatid ko. Ayan o, yan din. Naikwento ko sa kanya istorya mo.
Ah, okay.
Yan, siya.
Ganun ba?
Oo, may nararamdaman din yan.
Opo.
Tapos po siya naman. Manalangin muna.
Ano cellphone ito? Ano yung nandiyan ang
Okay na. Ito, bago kita hipuin o ipitan sa paa, sasabihin ko na sa'yo kung ano nakikita ko sa'yo.
Ang tawag ko rito, kulam. Ano po? Isi-check kita kung may sakit doktor ka, kung engkanto, at yung sinasabi kong kulam. No? Papo dito. Dito po. Bawal ang bata.
Pero may sakit din ako sa puso.
Tingnan po natin.
Meron din ako sa high blood.
Opo. Opo.
Kaya ano.
Ito. Pag ito sumakit, kailangan mo pumunta ng center or hospital.
Oo.
No? Pikit. Umiinit o kumikirot na. Aray, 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 aray. Ganon. O, didinan ko pa, mama. Nakikita nila. Wala. So, mulat po. Ibig sabihin, wala kang sakit, doktor.
Wala.
Ano po? O, dito tayo sa engkanto. Pikit. Puh!
Ay.
Masakit? Sumalalong sumasakit? Okay, mulat, mulat. O, ito po. Dito tayo sa mangkukulam. Bali, ito po, hindi po marunong mangkulam. Nagbayad po ng 5,000 para po tirahin ka. Pikit. Sakit. O, mulat, mulat. Ngayon, ito po ha. Ito po ang gagamitin ko sa iyo. Kung hindi makapasok sa iyo dahil sabi mo nga may sakit ka sa puso, no? Bibilisan ko lang para matanggal. Ang gagawin mo, itong dalawang kamay. Ganito.
Oo.
Yan.
Oo. Oo.
Tapos kung saan pa yung masakit sa'yo, kung balakang, may sakit ka sa ano ngayon, masakit dito mo.
Oo.
O, bibilisan lang natin at maya-maya, titingnan natin kung may pagbabago, no? Basta po manalig sa Panginoon, sila po ang magpapagaling sa'yo, hindi ako. O, ready na po ha. Tingnan mo muna. Huwag mo munang pumikit, nanay. Ayan ha, oh. Ang lambot.
Oo.
Ayan na ha, oh. Nay, lambot oh.
Oo. Oo.
Lambot. Okay, ready na ha. Ulitin ko, sakit doktor. Pikit. Wala.
Wala.
Pikit lang po. Wala. O, mulat. Engkanto. <clears throat> Oh. Ready na tayo. Mangkukulam to itong inaano ko ngayon ha. Sator Arepo, Teneta Pererotas, kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ansa, Diyos sa das kamara, Elohe, sa bawat haleluya ba. Ela, Aom. Inuulit ko, kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ansa, Diyos sa das kamara, Elohe, sa baot, haleluya, Aba. Ela, Aom. Puh! Pwede ka makausap? Baka mo nilagay mo rito, ha? Pwede? Amatam. Puh! O sige, dalawang kamay. Dalawang kamay. Ito. Yan, yan, yan. Sige. Kung saan pa yung masakit sa inyo. Sige, sige. Rexum. Puh! Sige po, sige po, sige. Sige pa, sige pa. Kung saan lahat ng masakit sa inyo ngayon. In Jesus' name. Sige po, sige. Baklas, baklas, baklas.
Baklas, baklas. Sige po, sige po. Sige, sige. Gagaling na to. Gagaling na. Ha? Amatam. Gagaling na. Gagaling na to. Ha? O, baklas, baklas. Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. O. Doon sa leg ulit. Tapon, tapon, tapon. Tapon. Sige, tapon. Yan.
May engkanto ka.
O, kunti-kunti na lang. Balakang, balakang. Sige, lahat ng masasakit, balikat, sa likod. Sige, baklas. Amatam, puh! Sige, sige, sige. Sige, kunti-kunti na lang. Kunti-kunti na lang. Kunti-kunti na lang. Kunti-kunti na lang. Sige pa, pababa, pababa. Balakang ulit. Pero ready ako ng isang basong tubig na mesin. Ah. Aalis na to. Ah, yung sakit nito. Aalis na? Aalis na? Ha? Puh! Aalis na? Alisin mo ha? Ah, sige, sige. Baklas, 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 baklas. Sige, kunti na lang, kunti. O, balakang ulit. O, last na po, last na po ito. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na mapagaling ninyo ang babaeng ito. San Ifratri, Sakmek, Atay. Ah, nanay, nanay, nanay. Inom ka muna. Ah, nay, inom ka muna. Sige, inom muna. Tapos pahinga muna konti. Pahinga muna konti, nanay. Sige. Isa pa po, isa pa. Ngayon, lundag ka ng isa. Lundag ka ng isa. Isa lang. Tayo kayo. Lundag ka lang ng isa. Oh, ganunin mo ngayon katawan mo kung ano yung mga nawala na kanina yung masakit.
Wala po yung mga sakit ko dito. Tsaka parang gumaling yung pakiramdam ko.
Leg mo. Kasi po kinukulam ka. Ang kumulam sa'yo, kakilala mo na dati, nagbayad ng 10,000 para po palakihin yan. Okay na. Amen, amen. Magandang umaga. Hapon sa inyo lahat. Ako si Apo Chalyn. Nandito ako sa, ano barangay ito?
Kapitang Paul Kabalan.
Old Cabalan, Olongapo City, kung saan nanggagamot po si Apo Chalyn. Shout out sa buong Team God's Way. Sa 24, magdo-donation drive po ako. Mamamahagi ako ng mga pamasko. Maraming salamat po. Ako si Apo Chalyn. Magandang hapon.
Ano, Nay? Nawala?
Oo, na, ano, parang yung gumanda yung pakiramdam ko siya.
Gumanda pakiramdam mo.
Yung parang, kumbaga sa ano, hindi ka tulad ng bingi-bingi ako. Na ano.
Ngayon, talagang okay na okay na. Tandaan niyo po, nanay ha, hindi ako nagpagaling sa'yo, kundi yung nasa taas, no?
Salamat sa dakilang Ama talaga.
Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat, dakilang Ama.
Panginoon Diyos.